Hello mga kaseswang, good afternoon po sa inyong lahat. Ngayong umaga po ay magmumukbang kami ni Mamita ng buwa ng niyog, buha, diba? Isa to sa masarap yung buha mga kaseswang. Kasi bakit? San, may nag-ano kasi dyan, may nag-kopra, dyan maraming laman din.
Buwa.
Ito, isa to sa mga favorite ko pag maliit. Matamis siya mga kaseswang. Hindi na ako nagdamit kasi katapos ko lang din po naglaba. Gusto ko sana maligo kaso lang nawalan ako ng gana pagligo kasi napakainit.
Ah,
Sarap.
ito. Due.
Si Mother ngayong tanghalian mga kaseswang. Blessed Friday morning po sa inyong lahat. Ang ulam po ni Mother po ay sinigang na red beans with karneng baboy mga kaseswang. Yan, sarap ng kain ni Mother. Oh. Yan, sarap ng kain ni Mother. Oh. Shout out po sa inyong lahat mga kaseswang. Um, shout out po sa inyong lahat. Hello po sa inyong lahat mga kaseswang. Good morning. Happy Tuesday po sa inyong lahat. Happy Tuesday po. Ngayong umaga po is Mother, dito pa nakahiga pa yung aking nanay. Oh. Hi Mother, good morning.
Good morning.
Shout out po sa inyong lahat mga kaseswang. Oh. Ito po yung aking nanay. Oh. Ito siya, dito siya palagi natutulog. Dito. Okay na, umintin sa aking vlog ha. Walang itchos-itchos yung vlog ko. Yung ano, may mosquito pa dyan. Hindi pa na, ano yung mosquito, hindi pa na, na, na arrange.
Ayan.
Tapos yung nasa likod ko, ano yun ha, mga damit siya na walang gamit ha. Baka magsabi kayo, ang daming ano, ano, damit niya walang gamit. Naka ano lang yan, nakasampay. Diba oh. Ngayon po is, magpunta na tayo sa kalababo. Mag-init po ng tubig kasi sa mamita. Sunduin ko siya mamaya. Dito ka lang mamita, mamita. Ngayong umaga po is mag-init po muna tayo ng tubig bago maligo si Mamita. Alam ninyo mga kaseswang, ang sa totoo is masayang masaya ako ngayong umaga kasi nakagising tayo ng maaga, tapos ano, buhay tayo, di ba? Tapos yung bahay namin, oh. Tapos yung pusa ko nandiyan, oh. Pusa. Nandiyan yung pusa ko.
Mag-init muna tayo ng tubig kasi para makaligo na si Mamita. Tapos balik naman ako dito para sunduin si Mamang, di ba? Kaseswang yung ating init na tubig para sa pagpaligo ni Mamita, oh. Tapos ito yung aming kanin ngayong umaga. Yan, kanin namin. Tapos ito yung pagkain ng aso ko. Oh, pagkain ng aso ko, hindi pa na pagkain ko yung pagkain ng aso. Yan po is puntahan na natin si Mamita ngayon dito sa bahay. Sunduin din natin kasi mali, para makaligo na siya. Kasi ngayong umaga is init na yung tubig doon. Mainit na siya. Then tapos dito may aso. Hi, Choy Choy. Hello, Brownie. Hello. Oh. Andito si Brownie, oh. Ngayon po is tawagin natin si Mamita. Mamita! Mamita! Mang! Dali na, baba na ka, magsubod ka, maligo ka na. Ngayon mga kaseswang, palabas na si Mamita. Mamang, dali na, halika na.
Sir, ito ko.
Wag na, wag, wag mo nang sirahan dyan kasi balik pa man ako dito mamaya kasi.
Ah.
Agay! Aray, sakit ang kamay ko.
Dating ito daan mo gamay na.
Sakit ng kamay ko mga kaseswang. Hi mother, good morning.
Good morning.
Kumusta na kayo dyan mga kaseswang?
Ah, kabalo ka na.
Yung mga araw-araw ninyo dyan, kumusta na po kayo?
Sumpa nga di makita. Ah, nag-operation sila.
Si, yung nanay ko, kinuha ko na siya kasi maligo na si Mamita.
Ah,
Mang, tingin sa kamera.
upod kami.
Oh, tingin si Mamita, oh, maligo na siya. Tapos yung kadugtong po nito is yung pagkain ni na Mamita.
<laughs>
Pagdating sa pagligo, eh, hindi ko na sa inyo ipakita yung pagligo niya, di ba? Kasi si Mamita kasi pag naligo, naka-bold star.
Na, ano,
Bold star si Mamita pag naligo.
na machiya na.
Doon na sa, ano, sa, malapit sa banyo.
Ah,
Sana mag, ano, mag, doon na yung upuan mo. Mayroon kasing upuan sa tabi ng C R mga kaseswang. Hanggang dito na lang muna yung aking video.
hindi, hindi. Ibang laban ayun.
Oo, oo.
Ako lang siya.
Oo, oo, Mamita.
Hmm.
Tapos si Mamita is papasok na sa
Loob.
nandyan mga kaseswang. May upuan na dyan, oh. May upuan na. May upuan na dyan mga kaseswang. Ang lulutuin ko ngayong umaga na ulam ni Mother, apat na pirasong pasayan. Siya na mga kaseswang yung apat na piraso na lulutuin natin na ulam ni Mother ngayong umaga, oh. Yan, nabaliktad natin mga kaseswang yung ulam ni Mother na apat na piraso na pasayan. Din sabayan din natin ang talong na tatlong piraso mga kaseswang. Pero tatlong piraso yan, hinati-hati natin kumbaga is anim na piraso. Katapos na luto natin yung talong, nag-fried rice naman po na tayo kasi isa sa favorite ni Mamita yung fried rice. Oh.